Isaias, ang mensahe para kay Haring Ahaz. Ikapitong Kabanata. Noong si Ahaz na anak ni Jotam at apo ni Uzziah ang hari ng Huda, sinalakay ang Jerusalem. Sinalakay ito ni Haring Rezin ng Aram at ni Haring Peka ng Israel na anak ni Remalia. Pero hindi nila naagaw ang Jerusalem. Nang mabalitaan ng hari ng Huda na nagkampihan ng Aram at Israel, siya at ang mga mamamayan niya ay nanginig sa takot. Nanginig sila na parang punong niyayanig ng hangin. Sinabi ng Panginoon kay Isaias, "Isama mo ang anak mong si Shear-Jashub at salubungin ninyo si Ahaz sa dulo ng daluyan ng tubig na nasa itaas ng lugar na pinag-iimbakan ng tubig, malapit sa daan papunta sa pinaglalabahan. Ito ang sasabihin mo sa kanya, Humanda ka, pumanatag ka at huwag matakot. Huwag kang kabahan, dahil sa tindi ng galit ni na Haring Rezin ng Aram at Haring Peka na anak ni Remalia. Ang dalawang ito'y parang mga tuod ng puno na umuusok, pero walang apoy. Nagplano sila ng masama laban sa iyo. Nagkasundo sila at sinabi, "Lusubin natin ang Huda at sakupin. Pagkatapos paghati-hatian natin ang kanyang lupain at gawing hari roon ang anak ni Tabil." Pero sinabi ng Panginoong Diyos na hindi mangyayari iyon, sapagkat ang Damascus ay kabisera lang ng Aram, at si Rezin ay sa Damascus lang naghahari, at ang Samaria ay kabisera lang ng Israel, at si Peka na anak ni Remalia ay sa Samaria rin lang naghahari. Tungkol naman sa Israel, mawawasak ito sa loob ng 65 taon, at hindi na ito matatawag na bansa. Kung hindi matatag ang pananalig niyo sa Diyos, tiyak na mapapahamak kayo. Muling nangusap ang Panginoon kay Ahaz, "Ako ang Panginoon na iyong Diyos. Humingi ka sa akin ng palatandaan bilang patunay na gagawin ko ang aking ipinangako. Kahit magmula man ito sa ilalim, doon sa lugar ng mga patay, o sa itaas, doon sa langit." Pero sumagot si Ahaz, "Hindi ako hihingi ng palatandaan. Hindi ko susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaias, "Makinig kayong mga angkan ni David. Hindi pa ba kayo nasisiyahan sa pangiinis niyo sa mga tao? At ngayon ang Diyos ko naman ang iniinis ninyo. Dahil dito ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Magbubuntis ang isang birhen at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki. At tatawagin niya ang bata na Emmanuel.
Bago siya magkaisip at makakain ng keso at pulot, ang lupain ng dalawang hari na kinatatakutan mo, Ahaz, ay mawawasak at pababayaan na lang. Pero darating ang araw na ikaw at ang mga mamamayan mo, pati na ang sambahayan mo, ay ipapalusob ng Panginoon sa hari ng Assyria. At mararanasan ninyo ang hirap na hindi pa ninyo naranasan mula nang humiwalay ang Israel sa Huda. Sa araw na iyon, sisipulan ng Panginoon ang mga taga-Ehipto at Assyria. Darating ang mga taga-Ehipto na parang mga langaw mula sa malalayong ilog ng Ehipto. Darating din ang mga taga-Assyria na parang mga pukyutan, at ang mga ito ay maninirahan sa lahat ng dako, sa matatarik na lambak, sa mga kuweba ng mga bangin, sa mga halamang matitinik, at sa mga pastulan. Sa araw na iyon gagamitin ng Panginoon ang hari ng Assyria para lubusang wasakin ang inyong lupain. Magmimistula siyang isang barbero na galing sa kabila ng ilog ng Euphrates, na binayaran para ahitin ang inyong buhok, balahibo at balbas. Sa panahong iyon, ang maaalagaan lamang ng bawat tao ay tig-iisang dumalagang baka at dalawang kambing na siyang pagkukunan nila ng gatas. Keso at pulot ang magiging pagkain ng lahat ng naiwan sa Huda. Sa panahon ding iyon, ang ubasan na may 1,000 puno na nagkakahalaga ng 1,000 pirasong pilak ay maging masukal at mapupuno ng halamang may tinik. Mangangaso ang mga tao roon, na dala ang kanilang mga pana at sibat, dahil naging masukal na ito at puno ng mga halamang may tinik. Wala nang pupunta sa mga burol na dating tinataniman, dahil masukal na at puno ng mga halamang may tinik. Magiging pastulan na lang ito ng mga baka at tupa.